Wala tayong makahabulan ngayon guys. Nakaraan di ako nagbibideo. Kapag may kahabulan ako, alam mo na yung mga tao. Sabi ano tayo eh, yabang. Hindi naman yabang. Kumbaga parang nagtuwa lang tayo na ano, mabilis yung takbo natin. Ganun, di ko alam. Basta ako, ano lang, enjoy lang. Enjoy yung pagdadrive. Ganun. Gets ba? Hindi yung sabing nagyayabang ako sa mga tao. Wala, ini-enjoy ko lang yung pagiging ano ko. Oo, ganun. Ini-enjoy ko lang yung pagiging binata ko. Ganun, gets ba? Pwede pa, pwede pa. Naga 100 pa yung ano ko, 3-0. Pwede na ba sa ano, sniper to? Pam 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 pam. Pwede pa to, pwede pa. Hanap tayo kahabulan guys. Katuan lang, katuan. Wala, bihira na ako nakakalabas ng hapon. Mga ganitong oras. At ngayon kasi pauwi lang ako ng bahay. Oo. <laughs> Narinig kaya nila ako? Yung mga taong tumitingin sa akin eh. Di ko alam kung narinig nila yung ugong ng motor ko, ng big bike ko. Ano ba yun? Anong motor yun? Parang ano? <laughs> Chainsaw. Yung sarap dito magwaswas ano. Try natin kung gaano kabilis yung motor ko dito. Ba, wala na. Ako lang sa... Pag nagkakwarta na ako, nagabagal na siya. 120, 120, abutin mo pa. Sana mabilis pa to. Ngayon ko lang na-try ulit eh. Pwede pa, pwede pa. Wala guys, 120 na lang. Wala na, bagal na to. Wala, nagabagal na guys.
Binawasan ko kasi yan eh. In-adjust ko yung sa carb. Ikaw ba naman? <laughs> Office to boarding house. Dalawang bisis lang ako makabalik. Siguro yung ano pa, may ano pa siya, may sobra pa. Makapunta pa ng ano, bayan ng Brooks. Hanggang boarding house, ganun. Boarding house to bayan ng Brooks. Hanggang yun na lang. Yun na lang talaga yung kaya niya. Yung mga bet. Yung sa motor ko, ano, lumalakas siya kapag malayo ng biyahe ko. Barado ah. <laughs> Nakaraan nga, bumiyahe kami ng kaklase ko. Punta ng ano, school. Namatay yung makina ko. Di ko alam kung bakit. Hindi ko rin kasi kayang buksan yung ano, carb. Kung lilinisin. Hindi ko talaga siya mabuksan. Oo, barado. Oo, yan na. Yung kala mo, ano talaga eh. Yung kala mo, paubos yung gas. Or baka mamaya pala, paubos na talaga. Isang litro lang pa naman na lagay ko. Oh, oh, Diyos ko. Ano ba naman ito? Di ba? Walang hiya. Wala, wala, wala. Walang makipaghabulan sa atin ngayon. Oh, barado. Kahit pala may mga hamon sa atin. <laughs> Wala tayong laban. Walang laban yung motor natin. Iba yung lakas na ano, ng naka-CDI at saka, ay hindi, hindi, hindi. Iba yung lakas ng naka-apido na CDI at saka stock. Okay din yung goods din yung CDI, na try ko na rin. Ah, wala. Nagabara-bara. <laughs> Mag-overtake sana ako sa bet. Basta wala. <laughs> Barado. Ito, chill ride lang. Goods yan, kuya. Huwag mo na akong gayahin. Ah, okay. Pauwi na pala to. Maggagas pala yan. <clears throat> Walang lakas yung motor ko, oh. Oo, pumutok-putok. Pumuputok-putok na. Barado nga.
Hindi tayo makadapa dito. <clears throat> Woo! Barado. <laughs> Paano ko kaya ito maayos? Yung bolt kasi ng ano, ng carb ko, hindi ko mabuksan yung loob. Gusto ko sanang palitan ng jiting ba. Sobrang gastos kasi. Tsaka barado na siguro. <clears throat> Siyempre open carb, di ba? Siguro dami ng ano yan. Ang dami ng alikabok sa loob. Kailangan ng linisan. Ah, yun talaga. Barado, guys. Oh, ganda dito, guys, oh. Yan, oh. Yung view maganda talaga dito. <clears throat> Bayan ng Brooke's Point. Bayan ng Brooke's Point.